Sir, pabukas ng pintuan, may nakasakay sa loob eh.
Dito po, dito po.
Opo, pabukas. Lahat yung buksan nyo. Para patayin ko lang.
Sunggarak pa eh.
Tunay siya.
Yung makina po, papatay ko, hindi na po.
Kita kadwa yung magkaya.
Huwag niyo papatayin.
Sumsunggarak pa eh.
Buksan mo lahat ng pintuan.
Buksan mo sunggarak. Ito. Umabay ka na kaya, tanong yung kabayan sa
Wala pa nangyari sa inyo yan.
Matagal na po.
Taon na?
Wala pa po. Nag-umpisa po September.
September.
Opo.
Ano sabi ng doktor, sir? Yung naging findings.
Prostate daw. Prostate daw po.
Nanginginig na, ha?
Opo.
Sa ano mo, arid mo.
Oh, may bumukol pa ako sa Balamaga.
O, barang po yun, eh.
Hmm.
Ganito gawin natin, sir, no? Ako, hindi man ako Diyos, hindi ako ama, para mapagaling yan. Pero gagawin ko yung best ko. Pag pinatay ko yung mangkukulam, pwede rin mamatay ito.
Opo. Ay, ganun po.
Kasi nakabote na ito eh.
Hmm.
Pero ito yung pangalawang option ko naman. Pagka niyari ko yung grupo kasi yan, pagka niyari ko yun, may tendency mabuhay ito. Pero hindi ako nangangako.
Hmm. Hmm. Opo.
Ano pong magiging desisyon niyo?
Nga saan, saan?
Kung anong sir mangyari sa'yo, humingi ka ng tawad sa Panginoon. Tao lamang tayo na nagkakamali. Pwede ka mag-shutdown mamaya eh. Pwedeng bukas. Pwede sa ibang araw.
Ay, yun po yung kanya.
Opo. Lahat po na sinabi ko nangyayari eh. Kasi yun po ang pinapakita sa akin.
Hmm. Hmm.
Ngayon, tanggapin natin katotohanan kung ano mangyayari. Pero gagawin ko po yung best ko. Kasi pangit naman kung eto namatay, sila buhay. Tama ho.
Ay, opo ah.
Ang pangit, diba?
Kasi mayroon pa ako susunod na gagawin.
Tama.
Oo, na.
Bay?
May susunod pa babae. Babae ang nakikita ko na mamamatay.
Bayan hindi.
Pangipit.
Ano yan?
Bayan hindi. Bayan mo saan ba?
Magtugaw ka.
Bayan hindi pangit.
Hindi tate, hindi na makawawa.
Painumin muna kita.
Nya. Ano yung tanga?
Hindi ka rin. Ready ka na tayo ha. Painumin mo muna. May karga na yun.
Inumin niya, oh. Ini, parang inuman na.
Kaya naman niya, ganun tayo na malaki ka.
Parang saan inuman na. Parang tayo inuman na.
Naman na.
Yung ano nyo.
Baka niya.
Tingnan ko nga sa kamay mo. Sige. Tingnan mo kung magbabaga to ha. Pakiramdaman mo tayo ha. Pikit lang. Anong sakit dapdap ko? Pikit lang. Sakit? Ha? Huwag mo mumulat. Huwag mo mumulat. Pikit lang. Ha? Basta kung anong mangyari, tanggapin natin, no?
Yan, sa ato. Pag mo niya na. Tuwag ko niya na yan. Kunin yung ko.
Kami sila member dito kami sira.
Kasi ang pag once na nakabote na, 50-50 na ako dito. Makapal yung pagkakabote nito eh. Hindi basa-basa, ano.
Ikaw mo, video ko man kulang pa video ko tan.
Dilaw. Hindi ba kaniya ti
Kasi narinig sa malukan, kasi sa mantaka.
mga makalabas ito.
Tigasum.
Nakakita
Puh!
Nakakita
Nagbabaga? Nagbabaga na? Umiinit na? Napapasok na? Ha? Hmm. Umiinit na.
May
May upuan kayo maliit? Para may ano kayo ng paa niya. Tatanggalin mo yung lagay mo rito, ha? Ha? Grupo to eh. Tatanggalin mo, ha? Ha? Huwag mo mulat. Huwag mo matigas ang ulo, tay. Gagamutin kita eh. Ha? Ano, sir?
Kinakausap niya po yung nanay niya.
Bakit? Masakit na. Hindi ko pa pinipiga yan, no? Kaya, oh, hindi ko pa pinipiga. Jackson, fu!
Lang mo lang ako.
Usap tayo, ha? Ha? Mag-usap tayo, ha? Sagot. Ha? Oo. Oh, hindi ko nabibitawan to. Makapasok na to, oh.
Tatanggalin mo nilagay mo rito, ha? Ha? Tatanggalin mo? Oo. Bakit ba papatayin nyo to? Sumagot ka ng malakas. Ba't nyo papatayin to? Ha? Inggit, galit. Inggit. Sige.
Dito may dito pa hindi nanay natin.
Lalabas ka pa eh. I-enter ka pa eh.
Sige,
Oh, i-ano mo rin to. Sige. Sige, dito, dito lang. Dito, dito.
Ka ah!
Ano?
Sige, okay lang po. Sige na po.
Okay na.
Opo.
Anong mangyari ha? Labas na po ako rito ha. At sa akin lang po, gagawin ko yung best ko. Sana gumaling.
Opo.
No? Ha? Tatanggalin mo to ha? Tatanggalin mo ha? Puh! Ayan ang ano ko sa'yo. Tatanggalin mo to ha? Nagkakaintindihan? Ha? Ano mo to? Puh! Tatanggalin mo ha? Tatanggalin mo. O, baklas. Isang kamay mo. Gamitin mo. Isang kamay. Ayaw niya oh. Makipagpatalo talaga to. Isang kamay, gamitin mo mula ulo. Alalayan niyo po sir dito sa kabila.
Hindi nila
Sige. Tatanggalin mo ha? Tatanggalin mo. Tatanggalin mo na. Ha? Pag ito namatay, patay din kayo ha? Nagkakaintindihan? Ha? Nagkakaintindihan? Opo. Sige, baklas, baklas. Gamitin mo ito yung kamay. Isang kamay mula sa ulo. Mula pa ganun, pa ganun, pa ganun. Sige. Ayaw niya oh.
Pag
Patayin ko na. Pero, pwedeng ano ha, bibilang tayo ng araw lang. Sir? Okay na.
Nga kay inay.
Ayun sir, tayo. Panginoon kong Isus, aking madakila, humingi ako ng basbasay na patayin ko gumagambala sa lalaki ko. San Ipadris, Akmek, Fu!
Ito nyo.
Ay, nagsakit!
May pambihis ba to? Buhusan natin ng banal na tubig.
Hindi ko
Tanggal.
Hindi,
Tulungan mo nga sa. Pikit! Pikit! Pwede mangyari bukas, mamayang gabi o sa ibang araw. Pero tawagan niyo ako, ha?
maganda na may stress yan.
Pa dito.
Eh, dito.
Ay, sige. Sige na, idamdaman ton.
Hindi ko tayo ka, mapa-stress kailangan nyo kayo.
May stress ka lang ban.
Magkakalang.
Sige, bye-bye.
Kung makailang kayo.
Sabi mo kung init, pag hindi, okay na ha?
Malagpasan na. Exam natin.
Hanap po kayo ng lubigan. Research niyo sa cellphone.
Po?
Yung lubigan.
Lubigan.
Lubigan?
Pa dito.
Ano po?
Lubigan po.
Pa dito.
O, lubigan.
Nakita po yan sa mga tubigan.
Lubigan po, lubigan.
Lubigan po. Lubigan.
Lubi, ano yung lubi ka?
Pikit lang.
Yung parang pandan po siya.
Wala na?
Para pong pandan.
Wala na. Ha? Wala na.
Yung po yung parang pandan.
Pikit, pikit! Huwag matigas pong ulo tayo.
Ah, pandan na lalaki.
Pero hindi po pandan.
Ah, lubigan. Ano yun yan?
Wala na po. Wala na po.
Pero sasabihin.
Pero ang ano natin dito, araw na lang to. Pero huwag kayo mag-alala, tutulong ako. Shoutout sa lahat kay Mamel Olegario. Marami po itong mutya.
Ano pa isang bago niya, walang nakaubad niya.
Lahat po ng nabanggit ko, pag sinabi kong oras na talagang ano, inanuhan ko lang yung sundo, nandun kanina sa kotse nila. At meron pa akong demonyong kasama si tatay. Kaya nga, sana mapagalingon natin. At sana ipagdasalo natin si tatay na sana gumaling. Maraming salamat kay Apo Rap. Shoutout sa iyo at saka kay Apo Ken, Apo Margo.